Ginagawa mo rito?
Mag-aano pa ako ng gloves, may ride din kami. May ride kayo. May ride din kami mga editor. Magkaiba yon. Nag...
Pag, pag ikaw.
Wait, wait, wait. Nag-usap-usap kami ng mga editor. Magda-ride din kami pa Bicol. Magkita-kita na lang tayo doon.
O sige, malaman natin.
Boss, pasabay na ako nito.
<laughs> Ay, wow! Pasabay!
Naiwan ko pala yung wallet ko eh.
So guys, ah, uh, 'di ba nag-vlog ako kanina? Ngayon ang problema, wala akong ano, wala akong pants na gagamitin. Eh buti dito, naghahanap-hanap ako ng pants. Kasi yung pants ko na sinasabi ko sa ride namin, hindi mahanap ng nanay ko. Kaya naghahanap-hanap ako ng pants dito. Nandito tayo ngayon sa Moto Market. Dito ako namimili ng mga pants ko eh. Yung mga pants dito. Ito mga jacket to eh. Mga...
Oh,
Ano ginagawa mo rito?
mag-aano pa ako ng gloves, may ride din kami.
Anong ride?
May ride kami sa Bicol, mga editor all-star. Ayaw mo kayo sa amin.
Hindi... Si...
May ride kayo. May ride din kami mga editor. Magkaiba yon. Maghanap ako ng sarili ko.
Ay, bumibili ng kanya. Ba't, ba't, ba't di ka nagpapaalam? Umalis ka sa office.
Wala ka dun eh. Eh, di umalis din ako. Bibil na rin ako ng sarili kong gloves. Nag...
Pag, pag ikaw.
Wait. Wait, wait. Nag-usap-usap kami ng mga editor. Magda-ride din kami pa Bicol. Magkita-kita na lang tayo doon.
O sige, malaman natin. Pag ikaw, may nangyari sa'yo ah.
Oh. Oh. Oh.
Huwag kita makikita doon ah.
Hindi, hindi mo makikita doon.
Kahit sa nakakasunod ah. Guys, tumitingin, tumitingin din ako dito ng mga ano eh. Pwedeng boots natin. Ito, maganda rin oh. Gore-Tex.
Kuya, okay kaya to?
Bah, ewan ko sa'yo. Bahala ka dyan. Ikaw namimili ka dyan eh.
Ganda, ano? Sarap ang Bicol.
Doon ka. Anong pang Bicol?
Sarap ang Bicol nito.
Bahala ka dyan. So guys, ito yung mga nabili natin guys. So bumili din tayo ng ganito. Kasi sabi ni Boss M, kailangan ko daw bumili ng ganito eh. Ayan, para kahit naka-jersey tayo, well protected tayo. Tapos, itong ah, uh, balaklava. O, diba? Ayos. Dapat ganito talaga. Sige, te, paano na lang, te? Paano?
Boss.
Ano yun?
Boss. Pasabay na ako nito.
<laughs> Ay, wow! Pasabay!
Naiwan ko pala yung wallet ko eh.
Ano?
Naiwan ko yung wallet ko.
Ang galing! <laughs> Naiwan wallet.
Tara. Pwede na. Isa lang naman.
Ang ga- So, eto ang mga nabili namin. Ilang item nabili namin, te?
Ah, apat po.
Apat.
Boss.
Oo. Okay na yan, te.
May, teka lang, may bibilin lang ako.
Ana?
Balaklava pa. Kulang.
Oh, balaklava daw.
Kulang pa.
Eto rin.
Ayan, pwede na yan, te.
Ayan. Ayun ba na?
Oo.
Sabay na lang.
Sige.
Eh, wait lang.
<laughs> So guys, ayan, nakapamili na tayo. Hey, let's go. Kakape na tayo, guys. Alright, let's go. Order na tayo, guys. Hi!
Hi, good afternoon. What can I get you?
Ah, isang uh, tall ice americano.
Tall Ice Americano.
Ah, ayun lang.
Alright. Hot
Ah.
Kuya.
naman po yun, sir, right?
Ay! Ay!
Kakape ka?
Oh!
Sabay mo na rin ako.
Ay, ang tindi.
Boss.
Ay, tall ice Americano, sir.
Pa-add na rin po ng isang ice white chocolate mocha na whipped cream.
Ice white chocolate mocha no whipped cream.
Ang tindi.
Ano po yung size?
Be, ano lang, grande. Grande lang, grande lang.
Okay, anything else, sir?
Ang tindi. Ayun lang po.
We'll see you at the window. Salamat, sir.
Ang tindi.
Thank you. Una ka na.
Ang tindi. Ay!
Ah, ulan.
Ha?
Pasabay na rin ako pa uwi, kuya.
Ay! Ang tindi talaga!
Walang pumasahe. Naiwan ko yung credit card ko kanina eh.
Ay! Wow!
Ah.